Panibagong insidente ng pamamaril naganap sa SM Mall sa lalawigan ng Pampanga nitong Martes. Nasa kritikal na kondisyon ng dalawang menor de edad matapos magtangkang magpakamatay ang isang 13 anyos na lalaki na itatago natin sa pangalang William, residente ng Mabayuhan, Olongapo City, at idamay ang kanyang hinihinalaang karelasyon na 17 anyos na lalaki na itinago naman sa pangalang Jeremy. Sa inisyal na detalye ng kapulisan, bandang alas 11:50 ng umaga nang maganap ang krimen. Sa kabila ng seguridad ng naturang mall, nakapagpasok raw na isang kalibre 22 na baril ang sospek na si William. Nagkita di umano sina William at Jeremy sa hallway ng Building 3 ng naturang mall. Pero laking gulat na lamang ng mga tao sa mall nang makarinig umano ng dalawang magkasunod na putok. Isa na rito si Mang Leonardo Solis.
Eh, nakarinig kami ng putok. Antimano nakita na namin yung dalawang nakabulakta ron. Nakadapa yung isa, yung isa, nakatabi sa kanya na gumagalaw pa yung mga paa, pati tuhod, gumagalaw pa yung isang lalaki na nakasapatos ng kulay blue. Takbuhan ng mga tao. Bago na gano'n na ako, tumawag na ako ng pulis dun.
Tama ng bala ng baril sa likod ng batok ang tinamo ni Jeremy, habang isang tama din ng bala sa sentido ang tinamong sugat ni William. Ayon kay Police Senior Superintendent Edgardo Tino, Provincial Director ng PNP Pampanga, isang suicide note ang natagpuan mula sa katawan ni William.
Ang tingin namin, he is a gay. We have to... It's a crime of passion na yung ay ang tingin namin, he is a gay. We have to confirm that kasi doon sa binaril niya si tapos binaril niya yung sarili niya.
Humihingi rin ng paumanhin ang sospek sa mga magulang ng biktima, batay sa mensaheng nakita ng mga otoridad.
Handa na akong mamatay. Makasama ko lang si
Pero bukod sa mga liham na natagpuan ay nakita rin ng mga pulis sa panloob na t-shirt ni William ang mga mensahe ng pamamaalam. Ilang mga hindi pa nakikilalang personalidad ang nakasulat sa damit, kabilang ang ilang mga email address. Sa kasalukuyan ay kapwa nasa kritikal na kalagayan ng dalawang menor de edad.
Yun nga si ayun, operahan siya. At tinawagan natin yung pamilya, nagbigay na ng consent na operahan. At yung isa, itatransfer ata sa JBL. So,
Matatanda ang isang insidente ng pamamaril ang nangyari sa SM North EDSA matapos barilin ng isang babae ang kanyang asawa dahil umano sa pag-abandona at pangmamaltrato. Napigil lamang, subalit nagtangkaring magpakamatay ang sospek na babae matapos barilin ang kanyang asawa. Kasama si cameraman Mark Parea, ako si Don Soyong nag-uulat para sa CLTV36 Balitaan.